Ano po eh, madalas kong pag
Okay na?
Okay na raw.
nasa kwarto kami, yung bigla na lang po siya natatakot. Yung parang ano, natataranta po siya tapos nagwawala lang po bigla.
Tataranta siya.
Maganda talaga kapatid.
Na? Kaya Ako nakakaintindi.
Kaya hindi namin siya
Ah, ito, kaluluwa. Kaluluwang umano sa kanya. Sige, ikaw na lipitan ko ha. Saglit lang ha. Magtanggal ka.
Okay na yun, Bes. Pwede na umalis. Ay, wag na. Sinama mo na. Wala pa naman ako na. Dali mo na to. Wala naman ang gagawin dito.
Ilang araw na yan?
Hindi.
Tagal na rin?
Hanggang dito. Pag hanggang dito, yun lang pag
Pero napansin mo na yan. Hindi pa?
Sa kanya lang yung best.
O, sige.
Na, ito nang ikaw nang ito ang bawal, ha? Bawal, bawal.
Wala.
Halika na. Salamat po.
Ha?
Madam!
Meron.
Uy!
Hmm. Hmm. Meron din. Ha? Oh, tingin ka ngayon sa akin. Tingin ka. Ito lang ha. Ngayon, pag nasaktan ka, hindi pumasok yung umaano sa kanya, ganito mo siya. Oh. Ganun mo. Ganun mo, ha? Hindi, kailangan gagantiin mo yung mula ulo, pag ganun. Ha?
Pag ano po.
Ah, pagka, aba, nasasaktan ka na, hindi natin makausap kung sino siya. Ngayon, utusan kita na yung bata, ganunin mo yung mula ulo, ha? Ah. So, saglit lang naman yan. Ah, para umano yung bata. Ready na? Sige. Puh! Sige, ano yung mga yan? Sige. Sige, buo. Hanggang paa.
Ah!
Sige, hanggang paa.
Ah!
Kaluluwa yung umano sa bata eh. Kaluluwang, kaluluwang itim. Mga bad. Sige pa. Puh! Sige pa.
Ah!
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Ah!
Puh! Sige. Sige pa, sige pa. Kunti na lang. Isa pa, isa pa. Isa pa sa ulo pa. Puh!
Ah! Ah!
Kuya, ito inumin mo ito sa bata, ha?
Bigyan mo yung bata.
Tapos, oo.
Saan po 'to?
Magandang tanghali sa inyo lahat. Ako si Apo Chalyn. Ah, ito, nanggagamot muli ako dito. Ah, pila-pila ho sila. Ah, uh, inaano ko nga po na talagang gagaling po sila sa pangalan ni Jesus sa ating Amang Dakila.
Hindi ka gagaling, anak. Saglit lang yan.
Muli ako si Apo Chalyn. Magandang tanghali.
Hindi, okay na yan, okay na. Sa akin.
Ano nararamdaman mo?
Ano na ano lang po, yung sakit ng
Ha?
sakit po ng katawan pero di ko po sa Ayun po na kaya po dati nung nagkasakit ako may nagkasakit din ako, may nakikita ko sa kwarto namin na yun nga po
Mm-hmm. Tanggalin natin yan. Bale, hindi man pumasok sa'yo, papalis na lang natin din, ha? Kasi nakikita ko sa'yo, mahirapan pumasok sa'yo, eh. No? Pero papalis na lang natin, no? Sige.
Ah.
Saint Verbum Caro Pactum Signum Christian Nostra Pateranis Noster In nomine Patris Spiritus Sancti.
Ah.
Amen. Kung sino mang gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Ah.
Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Puh!
Ah!
Hmm. Lulubayan mo to? Ha? Lulubayan mo to? Ha? Puh!
Ah! Aray!
Lulubayan mo to? Lulubayan mo? Ha?
Oh!
Lulubayan mo?
Oh!
Ha?
Oh!
Lulubayan mo?
Oh!
Lubayan mo to, ha? Ha? Hmm.
Aray!
Sige, mo, dalawang, dalawang kamay, dalawang kamay. Matindi ba galit mo rito? Puh!
Ah!
Tanggalin mo, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Masabo, masabo. Sige, bilisan mo, bilisan, bilisan. Dalawang, dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay. Puh!
Aray! Ah!
Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. May nakikita pa ako.
Hmm.
Baka sakali tumaba siya.
Puh!
Ah! Inano ka ng tatay mo.
Sige, sige pa, sige pa. Sige pa.
Pagamot ka nga, dali na, baka sakali tumaba.
Kunti na lang, kunti na lang. Gagaling na to. Puh!
Ah! Siya na para matanggal yung sakit man.
Kunti na lang, kunti na lang.
Wala na yan ako.
Puh!
Ah! Ayoko na! Ay!
Gagaling to.
Oo!
Gagaling to ha.
Baka matanggal yung pagkukulam.
Gagaling yan. Ito na lang. Sige pa. Sige pa.
Ayan, siya ko.
Ah! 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 Aray!
Sige pa, sige pa. Last na, last na.
Bakit wala
Puh!
Ah!
Panginoon kong Jesus, aking mandakila, humingi ng basbas sa'yo upang patayin ang gumambala sa taong ito. San Ipratris, Mek.
Ah!
Puh!